Nahuli niya rin mga farmer. Tapos tayo naman ay magmi-mid-toss na naman. Mapasok kaya. Uy, isang magandang buhay. 9 o'clock. Ayan, 9 o'clock na. Shoutout pala kay Tita Ligaya. Ayan, galing po siya dito kahapon at papatanim ko na yung ating mga kailangang itanim ng mga bigay ni Titang Halaman. Pero yung Kamachiling Giant ay papalaki-lakihin ko muna. Mga kaskas na naman tayo. Wow. Mga iputers. Nasaan na kaya yung pinakawalan ko? Sinoli kaya ni Rambo na? Pumasok daw doon sa kulungan niya uli. Yung dagit. Ayan, umuwi na siguro. Baka nakuha niya na. May tama ang paa. Anong nangyari sa mga paa ninyo? Sumasabit ba kayo? Ito. Ano nangyari sa paa mo? Ayun oh, may tama na konti oh. Bye pigeon. Tapos ito ganun din. Saan kayo sumasabit? Ayun, magaa din yung ano niyan. Ay. Pasok, pasok, pasok! Uy, araw na ha. Araw. Pasok muna kayo. Tingnan muna natin kung makakapasok ba sila. Yan. Ba, ayaw ah. Busog.
Mamaya ako sila pakakainin pagka ganyan. <laughs> Pasok na. Ah, may bully sa harapan. Kaya pala. Oh. May humaharang. Dalawa pa naman. Ah! Ginawa kasi nilang teritoryo ito. Ginagawa po nilang teritoryo. Mag-asawa, loko ah. Kaya pala ayaw nila magpapunta dyan. Ating mga future. Mainakay natin na, oh. Ganda ng droppings niya. Ang dalawang pula. Basta importante kumakain na. Lalakas naman ang lalakas na yan pag nagugutom na eh. Mas marunong nang kumain. Ating mga breeder. Uy, ano ka ba dyan? Wala ka na, hindi ka napapakainin ng mama mo. Ayan. <clears throat> Meron na namang nalaglag na itlog. Sa palagay ko, may isang nagpipilit po sa isang lugar, doon mangingitlog. May mga pugad naman. Ito, dahil pang bakante doon, no? Tatlo pang dalawang bakante sa baba. Ayun, ito may itlog ng dalawa. Ayun, meron din dalawa sa baba. Tingnan natin. Kailangan ko palang dumiskarte ng buhangin kasi kung tangkay ng kamyas, ay nako, mahihirapan tayo. Dadalawa lang ang puno ng kamyas natin. So, mahihirapan po tayo. So, tingin ko buhangin na lang. Medyo matigas yung tangkay ng ano, ng akasya. Ayaw nila magsipasok. Binubuli nung ano, nung dalawa. Ayaw papasukin, no? Dito na lang kayo, sige na. Oh. Doon na kayo, doon na. Oh. Ganda ng araw. Uy, araw na. Saya naman po sila habang hindi pa tayo nagpaparonda. <laughs> Sabi ko nung umuwi, ay patay ka ako. Pero sa tingin ko may mga uuwi na rin naman dito. Pero ayun nga, yung isa ay Wala, umuwi pa rin. Pero nagpipilit sana siyang pumasok. Pumasok na po dito, ayan. So, mukhang kailangan nating saka na muna. Tingnan na lang muna natin. Parang nagkamali kami ng design dito ni Junjun, ah. Dapat gumanon pa, no? Dapat gumanon. Gumanon siya. Para kita na agad yung ano, yung pasukan. Nabusog itong mga ito. Go overfeeding tayo. Bukas, yari kayo. Di ko kayo pakakainin ng umaga. Hapon lang tayo kakain. O kaya hindi na tayo kakain mamayang hapon. Yan na yung pagkain nyo. Tama. Yan na. Kumain na kayo dahil yan na ang pagkain ninyo ngayon. Hindi na tayo kakain ng hapon. Gumaganda na si Bulutong, oh. Oh. Ang ganda, oh. Oh. Yung iba, si Sir Jaime Lim ayaw ng malaking ibon, mga farmer. Ayaw niya. Pag malaki daw, out na sa kanyang ano. Yung iba naman, nagpapaliit. Parang mas gusto nila yung maliit. Pero yung iba naman, yung tama lang talaga, apple body. Ito mga katamtaman yan eh. Medyo katamtaman pa po yung mga anong yan. Pero yung ano, malaki, yung dito, yung breeder natin na cock. Sa kabila, may malaki pong ibon dyan. Yung anak niya, medyo malaki-laki din. Tamang-tama. Tingnan natin. Ito mga maliliit na po ito. Ayan, oh. Mga hen.
Nahihingi pa rin, oh. Sinusubuan pa rin ng nanay, oh. Ang galing naman. Oh. Sinusubuan pa rin siya ng nanay. Bagay, okay na rin. At least, ano pa din, may suporta pa din. Habang natututong kumain. Baka hinuli ni Rambo yung kanya. Nahuli niya rin, mga farmer. Tapos tayo naman ay magmi-mid-toss na naman. Papasok kaya? The question is, pumasok kaya? Umipot pa. Ayaw pumasok. Pasok na, may butas dyan, brother. Lalaki yan eh. Yun, no? Oh. Sige. Pasok na dyan. Roronda pa to. Pag marunong nang pumasok. Ayun. Sige. Pasok. Ayan. Oh. Ayun na nga. Hindi iba-iba yung doon pa lang sa may trapdoor. Pag ganun na, makikita na nila. Ito nag-aalangan pa. Kahapon ganyan din yung nadagit ni Rambo yung pumasok doon. Ikot-ikot doon sa loob. Sa may board pa kasi doon eh, extended eh. Ikot-ikot sila doon. Ikot-ikot siya. Tapos lumabas, pumunta doon sa kabila. Tapos eventually pumasok po doon kay ano, bumalik sa luma. <clears throat> Nakikita natin yan mamaya kung papasok siya. Andun yung ano niya eh, liniligawan niya eh. Hindi niya iiwanan yan. Ayan, check lang tayo ng mga drinkers at yung breeders natin pakakainin. Dahil kailangan ko pong umalis ng maaga at palabas po si Bunso ngayon. Ayusin ko pa yung mga bagay-bagay doon. So ayan, tingnan natin yung pula kung nakapasok. Parang wala ah. Ay, wala, mga ka-farmer. Nasa taas pa yata ah. Nasaan yung isang pula? Hoy, nasaan ka? Nako, baka pumasok na naman doon sa kabila. Hindi pumasok yung pulang pinakawalan ko. Oh, wala nga. <laughs> Hindi pa talaga sila ready. They're not ready. Ay, ito pala. Bihira ka. Ayan pala, oh. Oh, yeah. Ito, maano to, mabait ito, mabait ito, mabait. Uy, nahawakan ko nga yan eh. Halika dito kay Papa.
Okay naman yung ipot niya. Ganda naman yung kanyang ipot. Di ko na muna pakakainin. Ah, wala. Kaya lang, ang pangit dito mga ka-farmer, yung tinatakbo po ng tubig, ano, layo. Bago makarating dito, matagal-tagal, mainit po yung tubig. So, kailangan ko munang pa, ano eh, <clears throat> para makuha ko yung medyo malamig na. Oh. Yan, okay na. Tapos, maintain tayo ng electrogen. Ilang araw. 3 to 5 days lang daw a week to. Pwede na. Yan, inuman na. Medyo nauhaw yan kanina. Pero yung iba po, inaano yung tubig, ano, hindi binababad. Lalo na kung naggagamot, para at least eh, pagka yung may halong, ano, may halong gamot, maiinom agad nila. Yan yung medyo maga yung paa. O kaya magandang gawin dito. Doxyplus ko kaya. Yan oh. Bukas na ako magpapakain dito. So, yung mga yon okay naman na. Balikan na lang natin mamayang gabi. Dito naman pala ako mamayang gabi, no? Ayan, balikan ko na lang po mamayang gabi. At ako naman ay lalarga muna. So, unti-unti, bukas ay magpapakawala tayo ng mga ilang piraso na naman. Tapos sanayin natin silang pumasok dito, mga farmer. Kaya yan. Matalino ang ibon. <laughs> Kalapate pala. Matalino ang kalapate. So, subukan natin, no? Unti-unti lang. Eh, kung hindi man dito uwi, wala namang ibang uuwian kundi doon sa kabila, no? Mabilis lang naman. So, ayan, subukan na lang natin. Ayan mga ka-farmer, di na pala tayo abutin ng gabi dito dahil hindi na rin ako makakasilip sa loft dahil hindi pa pala lalabas ang aming bunso sa hospital. So overnight na naman ako doon. At ayun, <laughs> bukas na lang siguro morning. Ayan, tuloy, I mean, another vlog na naman syempre. So ayan, shoutout pala kay Tita Net. Happy happy birthday po, Tita Net. At Kay ka-farmer Randy. Ayan. At si ka-farmer Ryan. Ayan, excited na ako sa ibon na ibibigay mo, ka-farmer. Ilalaban natin yan. Inintay ko lang doon sa bagong loft para pag ano, si ka-farmer Randy nga gusto niya na, sabi niya i-training ko na daw na pumasok sa trapdoor yung mga inakay. So gugutumin ko pa yan, ka-farmer, para at least eh ano, hindi na natin ibababad yung pagkain. Pinapalakas-lakas ko lang yung bagong ano, bagong walay kasi parang mga lalampa-lampa pa. So kailangan muna nilang magbilad ng konti, lumakas at maarawan. After that, siguro mga one week ay umpisa na natin na labas-pasok sila sa loft. So ayun, at mukhang mahihirapan na tayong i-train itong mga bagong ano na ay mga lumang kalapati natin, mga ka-farmer, no? Kasi nasanay na po sila doon sa luma. Ay pero titingnan pa rin natin. Mukhang tatagalan ko na lang muna. Pero yung mga bago nasa kabilang loft siya para hindi na ako mahirapan, ano. So nandun sa kabila. Sinasabi si ka-farmer Randy na tanggalin na yung palugsong naka ano na bakal, ano. O nga, no. Parang pwede na nga din naman tanggalin na. Pero ayun, puputulin lang ni Junjun yan eh. O diretso na nga naman yung ibon, ano. Kaya lang mabilis din silang bagay, sarado naman yun. So ayun, bahala na, tingnan natin ang diskarte. Yun nga sabi ko, pag nandyan na ibon, may mga adjustment pa tayong gagawin. Ako nga parang nagsisi ba't hindi ko pa pinush yung aviary. Sayang. Ang ganda sana kung may aviary, no? Naka ano din yung mga breeder natin na kapagpaaraw din. At the same time, yung mga inakay, pwede mo pang dalhin doon sa harapan, mapapaarawan mo. Kung maglagay tayo ng section doon na parang paarawan nila, di ba? Naka-box lang na hindi makakaalis yung inakay. Pwede mo silang paarawan doon ng few hours para makakuha ng vitamin D. So ayun, tingnan na lang natin. Napakaaga pa naman. Sabi ko nga, I'm still enjoying. Nag-enjoy pa tayo. At gusto kong matutunan ng lahat. Any sablay, any mistakes, ay tatanggapin natin ng buong buo yan sa ikatututo, di ba? So, ayun naman mga farmer. Para ano, ganun talaga eh, ganun talaga. Pero ang importante po, masaya ako dyan. <laughs> Masaya ako sa pag lalo-lalo na po dito kasi kung sa manok nga lang nag-enjoy ako, kinakatay, kinakain eh, di ba? So what more pa itong ibon na mapapakawalan mo, bumabalik sa'yo, mailalaban mo sa karera, through sports, di ba? So hindi sugal. Kaya ako naman ay masaya, mga ka-farmer. So ayan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay.